Mga katuldok, papakita ko lang sa inyo ang mga alaga kong labuyo ah. Ayun, ito oh. Ito ay pinapakawalan ko lang at yan ay maamo na. Oh, ayan. O, di ba napakaamo na niya. So, magpapakain lang ako ngayon. Ito pa isa oh. Yan, maamo na din ito pero hindi ko pa yan pinapakawalan kasi ano, ah, hindi pa ito ganun ka tagal dito sa bahay. Ah, ah, si Jonathan. Ito pa oh. Yung ano, isang inahin at isang tandang. Ayan, puro labuyo din ito. Tingnan nyo, napakaamo na ng mga yan. Hmm. Ayan. Hmm. Doon lang kayo sa loob. Hmm. Pero syempre hindi ko pinapakawalan. Kasi <laughs> baka ako'y iwan. <laughs> Ito naman yung isang ano, uh, matanda na, yung tandang. Ayan o. Ayan. Ito yung naglulugon. Ito. Ayan. Mabait na rin. Pero di, dyan lang yan, sa loob. At dito, meron pa ako dito. Dito sa ano, sa aking kulungan. At ito ay ano, uh, mailap pa. Ito. Ito ay mailap pa ito. Ito. Bago lang ito dito. Ito pa yung isa oh. Ayan oh. Ito ay medyo maamo na rin. Kaya ganyan lang ako magpakain oh. Yan oh. Para mabilis silang umamo. Yan, ganyan lang. Pero at dahil maamo na yan, inilalagay ko na sa ano yan. Ito yung ano pa talaga, mailap pa talaga ito. Hindi mo pa yan mapakain sa kamay. Ayan. Mailap pa yan. Ayan, kita nyo. Mailap pa yan. At dahil nagmamadali ako ngayon, papakainin ko na lang dito. Oh. Yan, bahala siya kung ayaw niyang kumain. Gutom siya, kung kakain siya, di, mabuti. Basta ito, mga ito, maamo na ito. Ayan. Ito ay nakatali ito dito sa loob. Pero maamo na rin yan, di ko lang kasi sila pinapakawalan at nagsasalpukan sila. Kasi matatapang na. Itong isa talaga, ito yung mailap pa talaga kasi ito yung huling-huli ko. At uh, mamaya susubuan ko yan at papakainin kasi ayaw niya talagang kumain kahit dito. Oh. Pero kapag walang nang-aagaw sa kanya yan, tapos iiwan lang yan siya, kumakain naman yan. Mahi, masyadong mahiyain. So mamaya ako na lang yan papakainin. Magpapakain pa ako ng ano, ng aking ano, ang alagang bantam.
Ito yung aking alagang ano, yung aking alagang bantam. Ayan. Ito ay ano na yan? May itlog na rin ito. Ano? Ang liit. Yan ay may itlog na. Ayan yung kapares niya, oh. Tingnan nyo. Ayan. Tapos yung itlog niyan, nandoon sa loob. Ayan, oh. Ayan. Madami-dami na, oh. Kain. Adan. Hmm, ito sa'yo. Kain. Oh, kita nyo mga katuldok, oh. Oh, kita nyo yun, oh. Kumakain na siya, oh. Ayan, oh, kita nyo, kumakain na siya, mag-isa. Oh, di ba? Ayan, oh. Tumutuka na. Mabubusog yan. Takot din magutom. So, <laughs> yun mga katuldok, like and share at huwag kalimutang mag-follow para next video ko makita nyo. Ayos! Hmm.